Hello! Welcome sa aking panibagong vlog. So, ang gagawin natin ngayon ay mayroon tayong cucumber. So, gagawa tayo ng juice. Cucumber juice. So, ito yun. Una natin gagawin ay balatan muna natin siya. Gamit yung peeler. Tatanggalan muna natin siya ng nguso. Gawa tayo ng cucumber juice. So, thank you sa aking kapitbahay na nagbigay nito na si Emily Reguial. Thank you sa mag-asawa na sa tuwing umuwi sa kanila, nagbigay talaga sa amin ng kung ano-anong gulay. So, thank you so much, Emily. Shout out sa'yo. <laughs> So, ito yun. Lima yun. So, isa lang munang gagawin natin kasi dalawa-dalawa lang nga naman kami iinom. Diba? So, slicein muna natin siya. Tapos na nating balatan. Slicein muna natin siya bago i-blender. Uy. Ayun, tapos na natin siyang slicing. So, may blender tayo. Ilagay na natin siya dito. Ingay ng alaga namin. Nag-ano kasi siya, naghanap ng boys. No yun? So, kumpletuhin na natin siya kasi may tatawag.
Ayan, so konting blender lang. Bunutin na natin. So, ang gagawin kong cucumber powder. So, ito munang lulusawin natin. So, ito gamit ang pitcher na ito. Ito. Buksan muna natin kasi kabibili lang. So, ayan siya. Ayan, isa, dalawa, tatlo. So, apat na kutsara lang muna. So, cucumber powder din siya. Ayan, sa palamig. Ayan. So, atin na siya lagyan ng water. Ay, mga pasaway! Ang mga pasaway. So, color green na siya. Matamis. So, dagdagan pa natin siya ng water. Laki nitong pitcher na to eh. Sarap. So, ihalo na natin siya. Itong blender ko. Cucumber.
So, okay na. So, ganun lang ang paggawa ng cucumber juice. May juice powder, cucumber juice powder, at saka so, ito na yun. So, thank you so much. Dito nagtatapos ang ating video. Bye!